Nagsagawa ng clearing operation ang iba't ibang ahensya para tuluyang maalis ang mga sirang sasakyan sa kahabaan ng Commonwealth Avenue. Ang buong detalye ihahatid ni Julian Bunag.
Pinagbabaklas ng Department of Transportation ang mga sirang sasakyan na matagal nang nakahambalang sa kahabaan ng Doña Carmen sa Commonwealth Avenue sa Quezon City. Bunsod yan ang ginawang inspeksyon ni Acting Secretary Giovanni Lopez sa mga naturang lugar. Base sa kanyang inspeksyon, ang nakahambalang ng mga sirang sasakyan ay umuokupa sa dalawang lane na nagdudulot upang lalong magkaroon ng matinding traffic sa lugar. Sa kooperasyon ng Land Transportation Office at pakikipagtulungan ng Metro Manila Development Authority, Quezon City Police District at mga local government unit, matagumpay na naalis ang sirang truck at bus sa kalsada. Ayon kay Acting Secretary Lopez, ang matinding traffic tuwing rush hour sa Commonwealth ang isa sa mga dahilan kaya ipinatanggal nila ito agad. Aniya, ang mga ito ay dapat na nasa impounding area naman talaga. Ang mga natira pang sirang sasakyan sa kahabaan ng Commonwealth ay aalisin din ng mga ahensya sa mga susunod pang araw. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Julian Bunag, Congress News.